I think intriguing, sabi ni Miss India, she's happy for you, but you have to be careful. What is your statement about that?
Well, actually, I've always been careful with that, whatever I do naman po, even outside the organization thing or anything that we need to do here also. But I'm also happy with her, and I will still continue to support her whatever path she'll be in. And I know the new doors will open, new opportunities will open for her. She's a nice person also.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Mga kapolitika, bibigyan po natin ng reaksyon kasi I think na worth it at hindi natin pwedeng i-ignore itong pambabash at pambubuli ngayon ng mga Indians kay CJ Opiaza. Okay, so ito yung ating bibigyan ng reaksyon kasi we believe na nagkaroon na ng closure kasi ilang linggo na nga po yung nakalipas matapos yung kontrobersiya dito sa Miss Grand International, and we believe na tapos na yung issue, pero hindi pa pala mga kapolitika dahil ang mga Indians ay nagko-comment pa rin dito kay CJ Opiaza. And nakita po natin doon sa kailang mga pages na pinagpipiestahan po nila itong si CJ. At ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At akala natin mga kapolitika ay nakikipag-celebrate rin po itong mga Indians katulad nung ginawa natin sa pagkapanalo ni Rachel Gupta last year dito sa MGI 2024. So we believe na nirerespeto ng mga Indians itong pagkapanalo or pag-take over ni CJ Opiaza dahil hindi nga nagampanan ni Rachel. And in fact ay merong mga litrato doon na kumakalat na kung saan ay itong si Rachel, totoo yung sinabi ni Mr. Nawat na ayaw niya magbuhat sa mga travels, yung corona niya ay nakabox at dala-dala ng mga alalay ni Rachel dahil yun ang kanyang request na magkaroon siya ng mga alalay. So I firmly believe na ngayon dito sa side ni Mr. Nawat. And ngayon ang mga Indians ay tila ba walang respeto dito kay CJ Opiaza. Okay, ang dami lang sinasabi mga kapolitika dito sa social media na ayaw mo na talagang basahin. Andito yung second hand crown na lang daw. Si CJ Opiaza ay uhaw daw sa corona. So ito yung mga sinasabi nila dito sa ano. Kasi kita doon sa picture na kung saan ay kumakalat na yung crowning moment doon ng Miss Grand International 2024 ay nakatingin si CJ sa crown ni Rachel. So ang sabi ng mga Indians ay nainggit daw itong si CJ dito sa corona ni Rachel during the time of coronation. So ang daming issue ngayon ng mga Indians na kung saan ay second hand crown na lang daw yung nakuha ni CJ Opiaza at forever daw na maging queen pa rin itong si Rachel at hindi nila matanggap yung pag-take over ni CJ dito sa corona ng Miss Grand International 2024. So sa madaling sabi po ay hindi po matanggap ng mga Indians itong mga nangyari dito kay Rachel Gupta. Kasi sa tingin nila ay napahiya sila dito sa Miss Grand. Okay? So yung maging reaksyon natin dito dahil sa tingin natin ay below the belt na talaga at hindi na makatarungan itong ginagawa nila kay CJ Opiaza ay dapat dito na umaksyon na itong si Mr. Nawat kung kailangan na magkaroon ng legal battle or legal na usapin dito sa mga ginagawa ng mga Indians kay CJ, ay sa tingin ko mga kapolitika ngayon na dapat umaksyon itong si Mr. Nawat. Kasi every time na nagsasalita si Nawat dito sa social media ay yung pinupuntirya ng mga Indians ay itong si CJ. Okay, so medyo kawawa mga kapolitika yung kalagayan ni CJ, pero andito pa rin po tayo para ipagtanggol siya. Okay? So itong Indian ay dapat na magkaroon rin po sila ng respeto sa atin dahil hindi naman po kasalanan at wala namang ginawa si CJ sa kanila. Talagang ginampanan niya lang yung kanyang tungkulin bilang first runner-up at hindi kasalanan at hindi na po kontrolado ni CJ ang buong sitwasyon. Kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano ang inyong maging reaksyon dito sa kailang sinasabi na second hand crown lang daw itong kay CJ at ang forever queen daw ay si Rachel Gupta? At ano po ang inyong maging opinion, maging personal na pananaw dito sa kailang komento na uhaw na uhaw daw ang Pilipinas dito sa corona ng MGI? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.